Para matahimik ka.
Yan. Mm.
Ayan. Oh, ayan.
Wait lang.
Gusto mo sa'yo na naka, ano, lahat ang...
Eh, ano mo naman kay JR? Hindi mo puro sa akin.
Eh, pakya, pakyaw nga ang video sa'yo. Libre naman to.
Eh, Sige naman. Ba't ako?
Oh.
Pag mga artista, matagal daw. O pati din yung nasa kusina, kunan mo ang video.
Ayan, si JR, si JR.
Yung nasa kusina, kunan mo din.
Ah, si Abdulaziz. Ayan.
Meow, meow.
Sige, lagyan mo na ng balon dyan, Barbie.
Oh.
Oh, yung nasa kusina. Ay, kaloka.
Di ko pa natali.
Sabihin mo, dyan- dito ang ano ko, yun ang kadama.
Ah, Ito bahay namin. Bahay na...
Bahay ng prinsesa. Hi! Dito po ang kadama.
Oh, yan, yan yung iinuman ng kanyang mga bisita.
Oo.
Hmm.
Ito ang inuman ng mga bisita bukas. Nag-prepare si mama.
Oo, para kaya ng ano din, ano ang labanan din.
Ayan. Kuya Ray.
At dahil maginawa yan, may heater kami. May heater, nakabukas naman ang aircon. Ano yan? Ano yan? May heater, nakabukas ang aircon?
Kakapal lang yan!
Sabi may heater daw, di naman naka-heater yan.
Asa ba? Sino alam ni Marcia kung paano yung ano eh.
Barbie, yung likod mo.
Child, eh, dito i-ano mo na rin siya. Tapos
Hindi, pababa mo na yan.
Itatali. Ta
Ha?
Baba mo muna.
Pababa na. Hindi, gagawa na ako ng stand dito. Gagawa na lang ako ulit ako ng stand dito.
stand na, stand na.
Dito muna pag ano.
Bababa na nga, ibababa na.
Dugtong mo na siya pag ano.
Kaya mo na isiksik natin yan doon. Bababa na yan.
Hindi, tali nyo na lang. Tapos lalagtungan nyo na lang na gano'n.
O, wala na rin pati yung logo.
Dami pa oh. Hindi man ito lobo. Eh, copy pababa na yan. Kasama ka? Hindi ka kasama.
Kasama ako.
Hindi, uy.
Ako director eh.
Ore, pag-isipan mo na yung tarpaulin.
Yung tarpaulin.
Direct, director, sarado mo yung Kuya Ray, Sarado yung pinto malamig.
Mamaya, maya, mamaya, mamaya. Malamig ba?
Oo.
Kaya, bababa na yan.
Patayin niyo na yung aircon. Nakabukas pa yung aircon tapos may heater.
Patay naman eh. Sino ko sabi na kayo mo
Ah.
Ano ba nagpa-party ba ikaw?
yan?
Ah.
Ang gulo natin. Yan, pag ganyan nagpababa mo na itaas yan.
Sige na, bilisan nyo. Bilisan nyo. Nakakaloka.
Eh bakit ano?
Magkano bang sasahod ko sa inyo dyan? Bilisan mo. Ina, bukas ng party. Wala pa si ano. Saan si Inday?
Huli na, huli na.
Inday?
O sige, ay, Neg, magbalat ka na ng mga patatas.
Ay, sus, Diyos ko. Ako pang inutusan mo.
Hindi, magbabalot na lang ako. Ako magbabalot ng patatas.
Dito kayo magbalat.
Si Mayora pa.
Si Mayora pa.
Diyan para mag... Tapos babad nyo sa tubig, Kuya Ray.
Si Mayora pang inutusan.
Oh, ah, tara mag...
Ay, sus, ako. Bukas wala kayong sahod matatanggap.
Ipalapad niyo sa palanggana.
Two months. Two months kayong walang sweldo.
Bilisan nyo. Bukas na ang party. Ngayon pa kayo nag-decorate.
Chard, yung sound system natin, Chard. Yung pet sound system.
Ha? Wala pa. Okay, boss. Bukas na dadalhin.
Hoy, Diyos ko, Imang. Tapos na doon.
Oo, ano?
Ready na. Mag-ano ka na doon, make up ka na. Yung mga ano, guard, di pa ano. Sa labas.
Mag magtanong ka na, oy.
Anong petsa na?
Oh, sige, sige. Bukas na ang sahod nyo.
Mabuti kayong two months.
Tapos, alas tres, matulog ka na, ha?
Lagyan na lang ng isang ano dyan, patali.
Hindi, pwede na hindi sa akin. Kasi mabigat na siya.
Yung mga
Isa yung magkape.
Magkape, magtimpla ka ng kape, oy. Timpla ka muna ng kape, mag.